Okay, Toyota Innova. Papalitan namin siya ng cover. Ito. Dahil ay basag. Pakita ko lang sa inyo. So ito yung Toyota Innova. Papalitan namin siya nitong takip nito. Ayan, basag na siya. Tapos ay medyo nagpe-play yung kanyang gilid na yun. Oh. Ayan. Tapos ito yung pamalit namin. Nakuha lang ni Bossing sa Shopee or Lazada. Ayan. Doon niya lang na-score itong cover na ito. So ipakita namin sa inyo kung paano magkalas ito. Okay. Okay, kakalasin na namin. Sige, kalasin mo yan. Siya ang installer, si Dapugi. Yan, Dapuging pangit. Ayan yung mga pangalas natin. Ano na?
May muna videohan.
Sige. Sige na.
May muna videohan.
Anong mamaya videohan?
Paano ba ito? <laughs> Ano ba una dito ito?
Sige, oo. Yan, sikwatin nyo muna yung ganyan. Sige, pababa. Sige, baba mo. Yan. Nakita nyo mga boss, uunahin natin, hindi na, ibaba mo lang na ganun. Sige, hilahin mo. Yun. Ang uunahin nyo dyan kalasin, itong ibabaw na ito, yan, yung clip na yan. Yan. Pagka umangat na yun, pwede nyo nang hilahin palabas. Tapos, ang technique dyan, para malaman nyo kung ano ang kailangan natin gawin, tignan nyo muna yung cover. Oh, tignan mo yung cover. Ano napansin mo diyan? Pag ganyan. Okay? Yan. So, anong napansin mo dyan?
Alisin yung tornilyo.
Oh, mali ka. Ang titingnan mo dyan, itong mga butas.
Hindi. Ang butas ah.
Eh, ang titingnan nyo dyan, itong mga butas. So, ibig sabihin, ilan yung mga butas na yan? Kapain mo sa ilalim. Pag kinapa nyo doon sa ilalim, may makikita, may mararamdaman ka dyan mga tornilyo. Tignan mo kung ilan yon. Palagay ko yan ay apat kasi apat yung uh, mga butas niya. Yan. Kumuha ang Phillips screw maiksi. Kailangan natin dyan ang Phillips screw maiksi. Okay, so ganon. Ganon ang gagawin natin dyan. So kailangan natin i-guide para mas matuto. Okay, kakapain mo lang yan.
Ito. Nandito na ito. Ah, makapa. Ito.
Tatlo or apat, tignan mo yan. Kung hindi ako nagkakamali. Malalaman natin mamaya.
Isa.
Hmm?
Dalawa.
Ay, ay, yung Phillips screw.
Kasi yung Phillips screw na maigsi.
Kada naman.
Alam mo yung kung pahigpit o paluwag ah. Tapos pag tansya mo ng maluwag na, pwede mo ng daliri ang gamitin mo, kamayin mo na. Ano, nakaisa ka na? Oh, ganito ang tornilyo niya mga boss. Sige, dalahin mo pa yung ano. Yung tatlo lang daw pala, tatlo. Tatlo yung tornilyo niya. Magkabilang dulo, tapos isa sa gitna. Makakapa nyo naman yun kung sakali man. Kahit hindi na baklasin itong buong bumper niya. Okay, tingnan nga muna natin.
Ano pa?
Ayan. Okay, so diretso ulit. Diretso ulit tayo.
Hmm.
Eh, pero nga muna isang ano, tusukin ko lang yung ano.
Ano? Gidali.
Hmm? Ano yan na. So, ayun. Tatlo lang yung tornilyo mga boss. Ayan. Okay. So, kakalasin naman yan. Ibaba mo ng kaunti.
Hmm. Ah, ay meron pa atang isa.
Hmm? Meron pa. Tingnan mo.
Sige.
Silipin mo maigi. Wala na yan. Palagay ko yung tatlo nga lang ha.
Ano yan?
Yan.
Wala na.
Kailangan mo lang dukutin yan. Oo.
Okay.
Yan. Dahan-dahan. Baka dumami ang panel. Okay, hilahin mo pababa. Baba. Sumasabit yan dyan sa gilid eh. Yan. Tulak mo pa loob. Ayun, ayun, ayun. Yan. O, diba, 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 diba. So, ang ano lang pala nito mga boss, tatlong tornilyo. Yan, kita nyo naman. Tatlo lang yan. Ito, ito, ito. Yan, isa. Ayan, makikita nyo yung bakat. Isa, dalawa, tatlo. So, yung ano dito, may makikita kayong spring dyan. Ayan. Yung spring na yan, nililipat natin doon sa bago. Ayan. Kasi yung bago natin ay walang spring. So, yung dito sa spring na ito, kukopyahin lang natin kung paano yung installation niya. Ayan. Para yung ating ano, pag binubuksan natin yung cover, nag-hold siya sa taas. Hindi siya yung pagka binuksan natin, tataklab ulit siya pababa. Ayan, okay. So, may mga spring yan, ililipat lang natin. Okay? Ano? Ano nang nangyari? Yung maliit na ano ang gamitin mo, yung panikot natin. Ayan. Saang side yan?
Hmm.
Binunot mo na ba lahat?
Di pa.
So, side niya ay kaliwa.
Ang kaliwa.
So, doon na muna tayo. Kuhain mo yung spring. Tapos ay saka mo i-bound dito, isa-isa.
Okay.
Yan.
Ito yung maliit.
Ang style lang niya ay ayan, pag ganyan, ah, pag parang pag ganito.
Oo. Oo.
Paano ba ba binunot yan? Dapat tanda mo pagka binubunot mo.
Kasi yung, oo, pag ganito nga.
Sige, ilusot mo na muna. Yan.
Ilubog mo na muna yung isa. Nakalubog na.
Hmm, nakalubog mo isa.
Yan. Kung kailangan gumamit ng long nose, gumamit ka. Pero kung kaya mo naman kamayin, kamayin mo na lang.
Kaya naman itong kamay. Kakaskasan na lang pagpasok.
Sige nga, subukan mo ang i-ano. Yan. Hawakan mo muna. Kunyari, nakaganyan. O, i-ano mo. Ibuksan mo. Yun. Okay, baba mo. Yan. Okay na yan. Okay na yan. So, ganun lang ang pasok, mga boss. Kayang-kayang kamayin. Yan. Ayun o. Yung spring niya. So, yung isa naman. Isa-isa nyo lang dapat kakalasin yan. Para all goods na siya. Tapos pagkatapos nun, yung isa naman ang kakalasin.
Ito, maliit.
Yun, talbog na agad. Hindi naman kayo magkakamali dyan. Kapag ka hindi humahapit ang spring, edi baligtarin nyo lang
Okay.
yung butas niya. Kahit baligtarin natin, ano. Ayun, ganun pala ang style. Dapat yung pinakang spring niya nandito sa ilalim. Ayun, o. Yung pinakang hook niya. Huwag niyo babaligtarin papunta sa ibabaw. Or kahit baligtarin siguro yun. Pati niya ako.
Puta, ba't baligtad dito?
Di, oh.
Hindi ito.
Dalawang spring niya. Tingnan natin ha kung pwedeng kabaligtad.
Ito'y pahaba.
Mamaya.
Ito'y pa, ito'y pahaba. Ito'y isa.
Baligtaran pala, okay lang. Ang gagawin nyo lang dyan kung patiwarik or paibabaw ang setup niya. Kahit magkabaligtaran. Ang sistema lang ay yung katulad nun, ang sistema niya nakabaon sa ilalim. Ayun. So, ibig sabihin, ito, ayan, kunyari, yan. Pag ano ng itsura niya, nakataob yung ating cover. So, ang itsura niya dapat nakaganyan din. Ayan, tama, nakaganyan siya.
Tama nga yung pasok ko.
Uh, ganun na itsura niya dapat. Ayan, titingnan natin.
Ano kasi muna dito eh.
Hmm?
Dito muna kasi.
Unahin mo doon sa panel sa base. Saka doon sa takip. Pag naibaon mo na yun doon sa base, saka ilalagay doon sa takip. Yun, sumpalong-palo na. Kunyari, naka-cover siya. Yan. Kunyari, bubuksan mo. Bitawan mo. Yun, okay. So, yan. Ganyan ang itsura mga boss. Pagka nakataob yung ating panel, ang spring niya ay pag ganun ang itsura. Yan. Kailangan nakasagad dito yung pinakang spring niya. Para pagka binuklat natin yung takip, sumisikad. Yan. Okay, so pwede na natin ibaon. Ganyan lang yun. Kung paano mo binunot, ganun lang din ibabaon. Yan. Dahan-dahan para ano. May technique dyan para mabumaon siya. Yun. Sige. Yan. <laughs> Nakuha mo. Batang-bata. Ilapat mo na muna doon sa ilalim. Kailangan maitama mo ang lapat niya sa ilalim bago mo isara yung takip. Sige. Hindi, mamaya mo na isara. Kailangan ilapat mo muna lahat yun. Hanggat maaari, lagyan mo na rin ng tornilyo. Mamaya na tayo magte-testing.
Hmm, hindi pa baon.
Yan! Ano, ayos na?
Oo.
Hmm. Sige, tornilyo mo na muna bago mo i-testingin kung natakip na or hindi pa. Kailangan mo nang i-fix yung tatlong tornilyo.
Kailangan ipasok.
Ha?
Kailangan ipasok.
Okay na, naka, nakapasok na doon sa guide. Meron kasi yung guide eh.
Oo.
Sige, dali na. Itornilyo mo na.
Hmm,
At syempre, cameraman muna ako ngayon. Di ba? Magtuturo muna ako ng actual. Syempre, matututunan nyo din yun. Syempre, pagka mag-isa kayong gumagawa niyan, kung gagawin nyo uh, D I Y, mahirapan talaga kayo.
Eh, merienda muna.
Sige, boss. Dito na lang sa likod. Kaya kung halimbawa mag-D I Y kayo, kaya nyo naman halimbawa mag-isa. Pero kung may tagahawak kayo doon sa panel na yun, mas mainam.
Aray.
Yung kapaan nun sa ilalim ang medyo maano, masalimuot.
Ano ito rin buhay ito? Ako na yun.
Nakapa mo na.
Oo, mahirap. Mahirap kasi.
Wala, andyan lang yun. Hindi mga wala.
Tama ba yung ano ko? Tama naman.
Tama nga yan. Yung tornilyuhan na lang ang kailangan mong kapain dyan. Unahin mo sa gitna. Makakapa mo yung gitna dyan kasi mas maluwag dun sa gitna eh. Yan. Kapag ka kumapit na yung gitna niya, napakadali na yung magkabilang gilid.
Dapat madikit yung kay Ops ko.
Hmm?
Ay, mainit.
Siyempre, ang ginagawang technique, kailangan yung takip nakatukod dito sa ulo. Oh, <laughs> sadya naman ginagawa mo ah. Tapos ay para hindi lumaglag yung pinakang ilalim niya dun. Yan, ganyan ang setup niya. Ngayon, kapag ka nakahigpit na yun, so pwede na niyang bitawan yun. Makakakilos na siya ng ayos. O, di ba? O, unahin yung tornilyohan yung gitna. Kasi kung magkabilang gilid, lalaglag ito eh. Pagka inuna nyo doon sa kanan, lalaglag yung kaliwa. Kung unahin nyo sa kaliwa, lalaglag doon sa kanan. Kaya ang pinaka the best dyan, unahin nyo yung gitna para balanse siya.
Parang mali ata yung pinagtornilyo ko.
Tama yun, kumapit na eh.
Okay, ayos na. Nakaisa ng tornilyo. Ang kailangan nyo lang gawin, kailangan lapat na lapat yung ganito niya.
Kaya,
Ito. Para umabot yung tornilyo. Diba?
hmm, kaya pala hindi naabot.
Kaya hindi naabot dahil malayo yung pinakang base niya. Ito.
Yung three.
Yan.
Yan.
Ngayon, ang ginawa niya, tinulak niya maigi papunta dito, tapos ay saka niya itinornilyo. Nung umabot na doon sa base, yung lalagyan na ng tornilyo, yun, pasok na. So, ang uunahin nyo dyan, yung gitna.
Oh.
Ah, di ba? So, dun sa magkabilang gilid, basic na yun.
Bara basic.
Yan, ganyan lang. Oh. Kailangan nyo kapain yung pinakang butas. Pagkatapos ay pagka naisuksok nyo na yung pinakang tornilyo, yun na. Dire-diretso na, pipihitin nyo na lang. Basta't yung unang kamada ang medyo maano, masalimuot. At gawa ng, siyempre, pagalaw-galaw yung takip. Kaya hindi mo maaayos ang pagkakatornilyo niya.
Yan mo sa Lazada, seven thousand din.
Alin?
Yan.
Ah, itong panel.
Mm.
Yun, sa Lazada pala ni Bossing, ano, sa Lazada ni Boss nakuha.
Itong mahirap din.
Hmm, yung gilid.
Ang gilid. Parang eh.
Walang mahirap yan sa nagpupursige sa buhay. Ang lalim nun ah. <laughs> Walang mahirap pag nagpupursige sa buhay. Why? Araw-araw sipag lang, pero nakaupo lang yun. <laughs> Uh, video ko, video ano lang ako. Uh, camera boy lang ako ngayon, camera boy. At uh, hindi naman electrical yung gagawin eh. Kaya cameraman, cameraman ako ngayon. Ano, bao na.
Okay na.
Oh, <laughs> galing oh. <laughs> Yay, yay ka muna. Eh, ah, sige na. Ilagay mo na yung cover naman. Tapos ito naman, basic lang din yan kung anong gagawin dyan. Yan. Pantay lang. Tapos, ah, uh, yung may pag ganun din naman eh. Ginagaya pa ako naman eh. <laughs> Sige nga, ano yung nga.
<laughs>
Itaklab mo nga. Ah, uh, ibaba mo na yung ano.
Okay na.
Yun oh. Ah, pipicture natin. Before and after. Oh, buksan mo. Before and after. Yeah. Okay na. Ano masasabi mo?
Ayos.
Ayos.
Makapag-install din.
<laughs> Ay, nako. So, ayun, Toyota Innova. Boss, ano model nito?
two thousand eleven.
twenty eleven. Ayan. Paano magpalit ng panel. So, ayun. Ganun lang. Basic na basic lang. Doon muna tayo sa basic dahil basic basic pa lang itong isang ito eh. Ano? Sana sa susunod electrical kaya mo na din.
Ito naman tayo.
Okay, ayos na to.